Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng mga kulay, blue at gold. Masuswerteng numero, number 4, number 15, number 27. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang blue at gold ay pahiwatig ng lakas at kasaganaan. Ngayong Martes, makakaramdam ka ng udyok na ayusin ang iyong budget o magdesisyon tungkol sa isang alok. Ang number 4, number 15, at number 27 ay nagbabadya ng mabuting kapalaran, kung susundin mo ang disiplina at iwasan ang padalos-dalos na paggastos. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng mga kulay, violet at silver. Masuswerteng numero, number 7, number 14, number 23. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang violet at silver ay mga kulay na nagbibigay linaw sa espiritu. Ngayon, makabubuting pakinggan ang tahimik na tinig ng iyong intuition. Ang number 7, number 14, at number 23 ay gabay na huwag balewalain ang mga panaginip, sapagkat may dalang mensahe ito tungkol sa direksyon na dapat mong tatahakin. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Masuswerteng mga kulay, sky blue at pink. Masuswerteng numero, number 32, number 10, number 28. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang sky blue at pink ay pahiwatig ng bukas na pag-iisip at pakikipag-ugnayan. Ngayong araw, mas mainam na buksan mo ang iyong sarili sa pakikipag-usap, lalo na sa matagal mo nang hindi nakakausap. Ang number 32, number 10, at number 28 ay nagpapahiwatig na ang tamang salita ay makapagbubukas ng bagong oportunidad. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Masuswerteng mga kulay, white at blue. Masuswerteng numero, number 6, number 12, number 25. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang white at blue ay kulay ng kalinawan at kontrol sa damdamin. Ngayong Martes, panatilihin mong payapa ang iyong puso, kahit sa gitna ng tensyon. Ang number 6, number 12, at number 25 ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob upang magpatawad o tumanggap ng pagkakamali, sa sarili at sa iba.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng mga kulay, royal blue at red. Masuswerteng numero, number 1, number 17, number 24. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang royal blue at red ay sumasagisag ng ambisyon at sigasig. Sa trabaho o sa iyong personal na proyekto, ito ang tamang araw upang magpakitang gilas at ipakita ang iyong kakayahan. Ang number 1, number 17, at number 24 ay paalala na huwag matakot sa spotlight, handa ka nang tanggapin ang papuri. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng mga kulay, olive green at white. Masuswerteng numero, number 5, number 13, number 20. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang olive green at white ay kulay ng pagpapagaling at balanseng pamumuhay. Ngayon, pagtuunan mo ng pansin ang katawan, mula sa pagkain hanggang sa pahinga. Ang number 5, number 13, at number 20 ay paalala na ang maliit na pagbabago sa lifestyle ay maaaring magdulot ng malawak na epekto sa kalusugan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng mga kulay, peach, at white. Masuswerteng numero, number 3, number 11, number 26. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang peach at white ay kulay ng pagkakaisa at malasakit. Ngayong Martes, mahalagang bigyang pansin ang tahanan at mga kapamilya. Ang number 3, number 11, at number 26 ay nagsasabing ang simpleng pagkukusa o pagbati ay maaaring makapag-ayos ng matagal ng tensyon. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng mga kulay, black at red wine. Masuswerteng numero, number 9, number 21, number 30. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang black at red wine ay kulay ng misteryo at matinding damdamin. Ngayon ay may pahiwatig ng panibagong tuklas sa isang relasyon, romantiko man o hindi. Ang number 9, number 21, at number 30 ay nagsasabi na ang pag-unawa sa mas malalim na motibo ng iba ay magbibigay linaw sa mga tanong mong matagal nang walang sagot.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Masuswerteng mga kulay, navy blue at gold. Masuswerteng numero, number 7, number 16, number 22. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang navy blue at gold ay sumisimbolo ng karunungan at direksyon. Ngayong Martes, maaaring bigla kang makahagilap ng bagong impormasyon o plano para sa isang biyahe o pag-aaral. Ang number 7, number 16, at number 22 ay nagpapakita ng paglalakbay, literal man o spiritual, na magdadala sa iyo sa mas mataas na kaalaman. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng mga kulay, charcoal gray at ivory. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 19. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang charcoal gray at ivory ay pahiwatig ng disiplina at linaw ng intensyon. Ngayon ay mahalagang top din mo ang mga responsibilidad mo, kahit gaano ito kaliit. Ang number 8, number 14, at number 19 ay paalala na ang maliliit na tagumpay sa araw-araw ay pundasyon ng malalaking pangarap. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng mga kulay, brown at silver. Masuswerteng numero, number 6, number 18, number 29. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang brown at silver ay kulay ng modernong ideya at progresibong pagkilos. Ngayon, mainam na simulan o tapusin ang isang proyekto na matagal mo nang isinantabi. Ang number 6, number 18, at number 29 ay nagsasabing makabubuti kung lalabanan mo ang pagkaantala, at magiging bukas ka sa makabagong paraan. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Masuswerteng mga kulay, lavender, at pale yellow. Masuswerteng numero, number 3, number 10, number 31. Pahiwatig ng kulay at numero. Ang lavender at pale yellow ay kulay ng pagninilay at kaliwanagan. Ngayong Martes, posibleng magkaroon ka ng kakaibang panaginip o damdaming tila hindi mo maipaliwanag, pakinggan ito. Ang number 3, number 10, at number 31 ay nagsasabing may espiritual na mensaheng gustong iparating sa iyo ang kalikasan o universo.